Oswald Boelcke, ang henyong lumipad sa itaas ng digmaan. Noong panahon ng unang digmaang pandaigdig, bago pa man sumikat ang pangalang Red Baron, bago pa man nagkaroon ng mga taktika at disiplina sa pakikidigma sa himpapawid, may isang piloto na naglatag ng mga patakaran na hanggang ngayon ay sinusunod ng mga modernong piloto sa buong mundo. Ang kanyang pangalan, Oswald Boelcke. Isang taong hindi lang lumaban sa langit, kundi nagbago ng mismong paraan kung paano lumalaban ang tao sa himpapawid. Ang langit ng digmaan ang taong 1915. Ang Europa ay nilalamon ng apoy ng digmaan. Ang mga eroplano noon ay gawa pa sa kahoy at tela, marurupok, madaling tamaan ng bala at halos walang depensa. Sa ibaba, milyon-milyong sundalo ang naglalaban sa mga trenches, ngunit sa itaas, nagsisimula pa lamang ang isang bagong uri ng pakikidigma, ang aerial warfare. Walang malinaw na patakaran, walang taktika. Ang mga piloto ay parang mga mandirigmang kabalyero ng kalangitan, lumilipad mag-isa, nagkikita sa ere, at nagbabarilan sa hangin. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, may isang lalaking nanatiling kalmado, tahimik, mapagmasid, at disiplinado. Hindi siya ang pinakamatapang o pinakamabilis, pero siya ang pinakamatino. Siya si Oswald Boelcke, ang taong gagawa ng unang mga batas ng himpapawid. Simula ng isang pangarap, isinilang si Oswald Boelcke noong Mayo 19, 1891, sa lungsod ng Giebichenstein, Germany. Anak siya ng isang guro at lumaki siya sa isang pamilyang mahilig sa disiplina at edukasyon. Mula pagkabata, mahilig na siya sa siyensya at teknolohiya. Madalas niyang pagmasdan ang mga ibon, iniisip kung paano nila nagagawang lumipad ng may ganda at balanse. Noong bata pa siya, may isang pangarap lang si Oswald, ang lumipad. Ngunit sa panahong iyon, kakaimbento pa lamang ng eroplano ni Wright Brothers. Ang paglipad ay tila isang pantasya lamang. Ngunit para kay Boelcke, ang pantasya ay isang misyon. Nag-aral siya ng engineering at kalaunan ay pumasok sa German Army bilang isang signals officer. Sa kanyang disiplina at katalinuhan, mabilis siyang napansin ng kanyang mga superior. At noong 1914, nang sumabog ang unang digmaang pandaigdig, nakita niya ang pagkakataon. Ang paglipad ay magiging sandata. Unang paglipad, unang digmaan, nang makapasok si Boelcke sa Luftstreitkräfte, ang Air Force ng Germany, hindi pa ganap na nauunawaan ng mundo kung paano gamitin ang eroplano sa digmaan. Noong una, ginagamit lamang ito bilang observation plane para magulat ng galaw ng kaaway. Ngunit nang may mga piloto na nagsimulang magdala ng mga baril, nagsimula na rin ang unang mga aerial dogfights. Sa una, si Boelcke ay hindi naiiba. Lumipad siya, tumutulong sa reconnaissance at minsan ay nakikipaglaban.
Ngunit napansin niya ang isang bagay. Ang karamihan sa mga piloto kapag nakakita ng kalaban, agad-agad sumasabak. Walang plano, walang koordinasyon. Marami ang namamatay. Hindi dahil sa kakulangan ng tapang, kundi dahil sa kakulangan ng disiplina at sistema. Dito nagsimulang mabuo sa isip ni Boelcke ang ideya. Ang himpapawid ay hindi basta larangan ng tapang, isa itong larangan ng taktika. Ang pag-akyat ng isang ace taong 1915 hanggang 1916, ito ang mga taon na lumipad si Boelcke ng walang humpay. Kasama niya noon ang isa pang batang piloto na makikilala rin kalaunan bilang Manfred von Richthofen o ang Red Baron. Ngunit bago pa man si Richthofen, si Boelcke na ang hari ng himpapawid. Isa sa mga dahilan ng kanyang tagumpay ay ang kakaibang paraan niya ng pagharap sa laban. Habang ang iba ay basta na lang sumasabak, si Boelcke ay nagplano. Pinag-aaralan niya ang galaw ng kalaban, ang direksyon ng hangin, at maging ang liwanag ng araw. Ang kanyang mga tagumpay ay hindi lang bunga ng tapang, ito ay bunga ng matematika, disiplina at pag-iisip. Sa bawat laban na kanyang napapanalunan, unti-unti niyang nauunawaan ang mga prinsipyo ng aerial combat. At isang araw, inilagay niya ang lahat ng ito sa papel. Tinawag niya itong Dicta Boelcke. Dicta Boelcke, ang batas ng himpapawid. Ang Dicta Boelcke ay hindi basta listahan ng mga payo. Ito ay unang sistematikong doktrina ng air combat sa buong mundo. Ito ang naglagay ng pundasyon ng lahat ng modernong taktika ng mga fighter pilots. Narito ang ilan sa mga alituntunin niya. Lagi kang magkaroon ng advantage bago sumabak sa laban. Huwag makipaglaban ng walang plano o paborableng posisyon. Huwag mong kaligtaan ang kalaban. Sa himpapawid, ang sandaling inalis mo ang iyong tingin, iyon na ang katapusan mo. Atakihin mula sa likod o itaas. Sa ganitong paraan, mas maliit ang tsansa mong tamaan. Huwag kang magpatuloy sa habulan kung hindi ka sigurado. Mas mahalaga ang buhay kaysa sa walang saysay na paghabol. Alamin ang limitasyon ng iyong eroplano at gamitin ito sa iyong kalamangan. Ang mga ito ay tila simpleng patakaran, ngunit noong panahon ni Boelcke, rebolusyonario ito. Dahil sa kanya, ang mga Aleman ay naging organisado sa himpapawid. Hindi na sila basta mga mandirigmang lumilipad mag-isa. Sila ay naging isang sistema, isang unit, isang disiplina. Ang guro ng mga asong pandigma, bilang pinuno ng Jasta 2, Jagdstaffel 2, si Boelcke ay hindi lang mandirigma, isa siyang guro. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, sinanay niya ang mga batang piloto, kabilang si Manfred von Richthofen. Tinuruan niya ang mga ito hindi lang kung paano lumaban, kundi kung paano mag-isip.
Isang araw, sinabi ni Boelcke sa kanyang mga piloto, "Ang tunay na mandirigma ay hindi nagpapadala sa galit. Ang tunay na mandirigma ay marunong maghintay." At totoo nga, ang mga estudyante ni Boelcke ay naging mga alamat. Lahat ng natutunan nila mula sa kanya ay dinala nila sa bawat laban, at sa bawat isa, dala nila ang espiritu ng disiplina. Ang huling paglipad, Oktubre 28, 1916. Isang malamig na umaga sa France. Si Boelcke ay muling lilipad kasama ang kanyang mga kasamahan, kabilang si Richthofen. Ang misyon, makipaglaban sa mga British fighters sa itaas ng Somme. Sa labanang iyon, nakalaban nila ang apat na eroplano ng kaaway. Sa gitna ng habulan, nagbanggaan si Boelcke at isa pa niyang kasama, si Erwin Böhme. Ang banggaan ay tila maliit, ngunit sapat para masira ang pakpak ng kanyang eroplano. Habang unti-unting nawawala ng kontrol ang kanyang makina, pinilit pa ni Boelcke na mailapag ito. Ngunit bumagsak ito ng malakas. At sa loob ng ilang minuto, ang pinakamagaling na piloto ng Germany ay pumanaw. Walang bala ang pumatay sa kanya. Walang kaaway ang nakatama. Ngunit ang trahedyang iyon ay nag-iwan ng marka, hindi lang sa Germany, kundi sa buong kasaysayan ng aviation. Ang legasiya ng isang henyo, nang mabalitaan ng mga Aleman ang kanyang kamatayan, nagluksa ang buong hukbo. Ang mga sundalo ay nagbigay pugay, hindi lang sa isang mandirigma, kundi sa isang tagapagtatag ng karangalan sa himpapawid. Maging ang mga kalaban, ang mga British at French pilots, ay nagbigay respeto. Isinulat ng isang British pilot, "Kung may tunay na gentleman sa kalangitan, siya iyon, si Oswald Boelcke." Ang kanyang mga patakaran ay naging batayan ng mga future doctrines ng mga air forces sa buong mundo, mula sa Luftwaffe hanggang sa mga Allied Air Corps. At hanggang ngayon, ang mga prinsipyo ng Dicta Boelcke ay itinuturo pa rin sa mga pilot training schools sa buong mundo. Sa likod ng disiplina, ang tao. Ngunit sa kabila ng kanyang karunungan, si Boelcke ay nanatiling mapagpakumbaba. Hindi siya lumaban para sa karangalan o para sa papuri. Lumaban siya para maunawaan ang sining ng paglipad. May mga sulat siya sa kanyang pamilya na nagsasabing, "Ang langit ay hindi para sa galit. Ito ay para sa pag-unawa." At marahil, iyon ang dahilan kung bakit hanggang ngayon itinuturing siyang hindi lang sundalo, kundi piloto ng prinsipyo. Isang taong pinili ang disiplina kaysa sa damdamin, ang pag-iisip kaysa sa poot, at ang karangalan kaysa sa pansariling tagumpay. Ang mensahe ni Boelcke sa makabagong panahon.
Ngayong makalipas ang higit isang siglo, habang lumilipad ang mga modernong jet sa himpapawid, dalang-dala pa rin nila ang aral ni Boelcke, na sa gitna ng bilis, ingay at kapangyarihan, ang pinakamahalagang sandata ng piloto ay hindi makina, kundi isip at disiplina. Sa bawat sundalong lumilipad ngayon, naroon ang bakas ng kanyang mga salita. Sa bawat paglipad ng fighter jet, sa bawat pagtatanggol ng isang piloto sa kanyang bayan, naroon ang espiritu ni Oswald Boelcke, ang unang air strategist, ang unang tagapagturo ng himpapawid, at ang unang alamat ng langit. Epilogo. Sa dulo ng lahat, ang kwento ni Oswald Boelcke ay hindi lang tungkol sa digmaan. Ito ay kwento ng pagkakaiba ng karunungan at tapang, na minsan, ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng kalabang natalo, kundi sa dami ng taong natutunan mo. At kung may isang aral na iniwan si Boelcke, iyon ay ito. Ang himpapawid ay isang salamin ng puso ng tao. Ang sinumang lumipad ng may disiplina ay lilipad ng may dangal. At sa kasaysayan ng digmaan, habang dumaraan ang mga ulap at mga taon, nananatili ang isang pangalan sa taas ng lahat. Oswald Boelcke, ang unang alagad ng langit, ang henyo ng disiplina, ang estratehistang lumipad, hindi para manira, kundi para magturo sa mundo kung paano lumipad ng may dangal.